Ito yung dream house na ipinapagawa namin na ngayon hindi na namin makontak yung construction company na to. Magandang gabi po, ako po si Von Ordona, uh, YouTube content creator po dito sa Pilipinas, twenty-five years old. Um, nagpapagawa po kami ng dream house namin doon sa may Talisay, Batangas, sa M L Builders. At ngayon, nandito kami sa ospital, tapos biglang lumabas tong balita sa lahat ng mga kliyente nitong M L Builders ng construction company na bigla na lang siyang nawala. Andito kami sa ospital dahil nanganak si Carlene. Tapos sobrang busy namin, hindi ko akalain na ako rin, hindi ko na siya makontak. Pagkasabi sa akin nung isang niyang kliyente na, "Von, tulungan mo naman kami kasi hindi na namin makontak si Engineer Mike." Ngayon, sinubukan ko rin siyang kontakin pero cannot be reached na siya. Ang sabi nung isa niyang kliyente, umalis po sila ng biglaan, saying na lilipat daw sila ng office. They trashed our place and left us with outstanding balance. To be honest, I don't think they want to be found. Yan yung sabi nung pinag-iistayan nitong ni Engineer Mike. Ginawa ko tong video na to para manawagan sa'yo. Alam kong hirap na namin ikaw makontak. Kahit mga kaibigan mo, kahit mga katrabaho mo, mga empleyado mo, iniwan mo na sa ere. Maski yung pamilya mo, kapatid mo, misis mo na may baby, buntis, iniwan mo rin. Ngayon, Mike, Engineer Mike, nakikipag-usap ako sa'yo through my heart na pare, sana lumabas ka, sana magpakita ka. Dahil hindi biro yung lahat ng kliyente na nagtiwala sa'yo. We trusted you. We gave you the money na ipupun pinundar namin para sa bahay na buong buhay namin, buong puso namin pinagtrabahuhan. At kahit ako, parang hindi lang to laban ko eh. Ang laki ng nawala sa aking pera. eight million pesos yung ibinigay, pinagkatiwala ko sa'yo to start the construction ng dream house namin ni Carlene. Ngayon, hindi lang pala sa akin, hindi lang pera ko yung nawawala, hindi lang yung house namin yung titigil at hihinto yung construction. Sobrang dami mo pang mga ongoing projects na bigla mo na lang silang iniwan, bigla mo na lang silang hindi na hindi ka na makontak, wala na silang kasiguraduhan kung kung pinapasahod mo pa, kung binibigyan mo pa ng sahod yung mga trabahador mo doon sa mga site ng mga lupa nila. Ngayon, nakikiusap ako sa iyo, Engineer Mike, na sana magpakita ka until Monday.
Nananawagan ako na sa lahat ng mga nakakilala, sa lahat ng kasama ngayon ni Mike, kung sino man yung kasama ngayon, nakikiusap ako na sana sabihin nyo kay Engineer Mike na huwag nang palakihin to dahil sobrang daming umaasa at gusto ng sagot ng mga kliyente mo. We want answered um, questions na kailangan mong sagutin at hindi mo dapat to tatakbuhan dahil napakalaking pera nung kada project na hawak mo ngayon. Engineer Mike, na sinasabi ko ulit na huwag mong takbuhan to. Sana makipag-contact ka sa amin, mag-deactive, mag- mag-activate ka ulit ng Facebook page mo. Dapat ano, ma-reach ka namin through your phone until Monday. Kapag hindi ka sa amin nakipag-coordinate until Monday, we will create move in actions na hindi mo magugustuhan. And hindi lang to sa akin. Buong pamilya ko hawak ko rin dito. Pangarap namin na bahay, yung ipinagtiwala namin sa'yo. At hindi ako nag-iisa. Napakadami naming kliyente, project na ipinagkatiwala sa'yo. Kaya sana, kahit ngayon lang pare maniwala ka na wag mo nang, wag ka nang sumisid pa sang malalim sa karagatan, wag ka nang sumisid ng malalim sa problema, pre. Huminga ka, magpakita ka, lumitaw ka. Para sa'yo to. Nananawagan ulit ako sa'yo, Engineer Mike, at sa lahat ng mga tao, awareness sa lahat to, na kung meron kayong ongoing na mga transactions with Engineer Mike, that is the guy. Kontakin niyo po ako, personal niyo ako kontakin. Gumawa po kami ng group chat, lahat ng mga tao na umasa at naniwala sa tao na to, na ngayon, iniwan niya na lang kami sa ere, <laughs> hindi namin alam. Maski ako na nalulungkot ako sa decision making ko sa totoo lang kasi pinagkatiwala ko sa yung bahay, na pangarap namin, na pinundar namin ng ilang taon na ako nagtrabaho for this. Hindi lang ako nag-iisa, dami namin nagtrabaho para mapundar yung bahay na gusto namin ipagawa. Gamit yung construction company mo, akala namin kaya mo. Now, pagkaanin mo to, bro. Solve this problem, harapin mo to. Face this problem, brother. Sana makakaasa ako na magkikita tayo this Monday. Makaka-receive ako ng tawag sa'yo, sa pamilya mo, sa mga kapatid mo na kawawa yung kapatid mo umiiyak dahil wala silang kaalam-alam na iniwan mo na sila sa ere. Kahit yung kanang kamay mo na engineer din, ng mga employees mo, iniwan mo na rin sa ere. Mag-isip-isip ka. Sana mabalikan mo ako by this weekend. Makipag-usap ka sa amin, makipag-ugnayan ka sa amin para hindi na lumaki to.